So ayan mga palangga, magandang gabi sa ating lahat. At dahil Saturday ngayon, o Sabado ngayon, March one. Ngayong hapon pala ay uh, bumili lang ako ng uh, paa ng manok o Adidas kung tawagin sa Tagalog. Sa Bisaya naman, tiil og manok. <laughs> Ah, di ba? So ngayon, ang nangyayari, partner lang natin ng kunting mga ilang ano lang, wala pang sa one fourth ata yung karneng baboy, sobrang mahal kasi. Para lang magkalasa, tapos bumili ako ng bisol. Ayan, asawa ko, tingnan niyo, diskarte niya. Siya yung maghimay-himay kasi yung kamay ko nanginginig na, oh. Tingnan niyo yung cellphone ko, gumagalaw. So, ibig sabihin, ayaw kong humawak ng tubig pagdating ng hapon kasi sobrang init maghapon nga sa kalsada. So, siya muna pagdating dyan at uh, ako naman yung magluluto na pagkatapos niya. Ganun lang kasimple mga palangga. <coughs> Ay, excuse. Yung gabi natin, mga palangga, ganyan kalaki. Patingin mo, pakita mo nga sa kanila, mang. thirty pesos yan. O thirty pesos. <laughs> Ah, grabe, gud ka. Dako pa sa akong patintin. <laughs> Nga, itong part na repolyo. Tuwara itong repolyo, pating fresh na fresh kay gina siya. Fresh na fresh gikan sa tindahan. Okay. Tapos atong tanglad, di gid mawala. Duha ka buok na siya, tag singko ang usa, diyes pod na. Ana ra tapos sa unsa may naa dere. Nako, unsa ngalan na ni kani mang? Bagyo beans.
Bagyo
Ang Bagyo beans nako mga palangga, ah, uh, diyes pesos. Pila na kabuok tawon. Tanawa, di ba? Ana ra. Sos ko Ginoo mga palangga dyan. Ay nako, para to ang karne. O kaning tiil sa manok. Gamay ra pud lagi ni, pero at least gusto ko sabaw. Magkaroon ako ng sabaw. Sabaw, sabaw. Yan. Ganun lang kasimple mga palangga. You know, parang manok. Lambot na yung, medyo malambot, pero gusto ko lambot na lambot. Yan ang gusto ng asawa ko, yung malambot. Kasi <clears throat> siya magpagahi na pagkakuan luto na. <laughs> Ay, minatay. Ito ara pating lami ako eh. Hinay ra kong kalayo ani. O dahan-dahan lang yung apoy para yung init ng ano niya, hindi, kumbaga hindi magastos yung ano, tawag yan, gasol. Kasi pag masyado mo na, tingnan mo yung apoy ko. Ang bagal lang, di ba? Yan, binalatan na ng asawa ko. Magaling yan, magaling magbalat yan. Marunong yan. Hmm? Mahal kayo. Sus, Ginoo. Oh, Ginoo. Para, oh. Pastila. Ayo kaya. Makahigap naman, mang. Makahigap na pagsabaw, mang. Agoy! Piste, nagpanilap, murag. Sus! Ginoo, murag halo.
Buang.
Unsa naman tayo yung kinabuhi ani? Mga palangga, ana lang itong kinabuhi, mga palangga. Na, lingaw-lingaw ra ba? Sabaw-sabaw ra birada, pero ay magkakuan-kuan mga palangga. Sabaw-sabaw ra ni, pero grabe po ni. Labaw pa sa soup number five na. Pag magsabaw na, alam na na ng asawa. Di mamahal? Ano ka? Piti naman!